Nagisa sa pagdinig ang National Irrigation Administration kaugnay sa umano'y mga irregularidad sa loob ng ahensya. Bukas naman ang N I A na makipagtulungan para masolusyonan ang mga katiwalian. May ulat si Daniel Manalastas.
So you admit that there's corruption, right?
Kanina sinasabi.
So if there's corruption, we must solve it. So you admit that there's corruption.
Yes po. Kaya po inaayos po natin yung sistema para po ma-plug lahat yung ano.
Ganon. Huwag yung lapses.
Yes po, sir.
Gagamitan mo ako ng salitang lapses, yung sugarcoat mo pa.
Medyo ayaw, ayaw kasi natin makasakit.
Tapos gagamitin mo pa ibang organization. Of course, may mga katiwalian sa gobyerno natin, left and right.
Yan ang pag-amin ni National Irrigation Administration Chief Eduardo Guillen nang paulit-ulit tanungin ni Senator Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Mistulang na corner ang N I A sa pagdinig hinggil sa mga umano'y irregularidad na nangyayari sa ahensya at maging mga proyektong natenga o naiwan na nakatiwangwang.
How can you solve a problem if you don't accept that there's a problem? You're in denial, Mister Guillen.
No, ah,
And I understand. Pero dapat kung talagang gusto mo masolve itong problema, aminin mo na may korupsyon at sama-sama tayong lahat, atakihin natin tong problema head on para masolve yung problema. And then, kasuhan ang dapat makasuhan. Heads must roll. Di ba?
yes, Mister Chair. Naniniwala po ako nga there is always a room for improvement.
Lumabas din sa pagdinig na may pinagpapatuloy na proyekto pero hindi pa natatapos umano ang issue sa right-of-way.
Talagang may, meron naging, naging problema din po yan, kaya nagkaroon po ng delay, sir.
Okay. Kaya nga naging problema yung right of way.
Yes, sir, yes, sir. Pero na-solve din po natin.
Okay. Di ba? Nandito kayong lahat taga N I A, mga engineers and all. Kasama sa dapat na ginagawa nyo na bigyan ng solusyon o ayusin o tapusin ay yung problema sa right of way bago sa implementasyon ng isang proyekto.
Napagdiskitahan din si Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian sa pagdinig. Tanong ni Senator Tulfo kung satisfied ba ito sa nangyayari sa performance ng N I A.
I'm not satisfied with the irrigation that we have for rice at this time. That's why I challenge them. If we, if, if we can have one point five million, because N I A say, per, per report, Mister Chair,
Sir, hindi, hindi, alam mo, no, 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 Mister Chair, I'm not gonna accept that answer. Pinapaikot mo kami, no, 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 no.
in the, in this, sir, we have to context it.
Sag- Sagutin mo lang naman, sir. So is it because sabi mo kasi sa rice, it's uh, kulang sa irrigation kasi sabi mo not satisfied with the irrigation.
Yes, Mister Chair, because the, there, there are,
Is it because kulang sa irrigation or dahil delayed yung mga irrigation? Yun ang gusto ko lang malaman, sir. Performance ang pinag-usapan natin dito.
there are two million hectares supposedly irrigated during the dry season.
What my, my question, you're not answering my question, sir. Sir, you're not answering.
But it's not a straightforward answer, Mister Chair.
As, as far as per, well, it's a straightforward answer based on the irrigation that
No, it's not.
Tiniyak naman ng liderato na makikipagtulungan sila para malutas ang mga problema sa kanilang ahensya. Inaasahang isa o dalawa pa na pagdinig ang isasagawa ng komite. Daniel Manalastas para sa Bayan.